Ayan, okay, so dito natin ilalagay yung uh, air unit na pinaayos natin kay budzFPV. So ito yun. Ayan. Luminis siya. Kasi may waterproof to eh. Nakakairita tanggalin. Yan, malinis na. Sobrang linis. Dito natin ililipat pansamantala para matest natin. So tatanggalin natin to at uh, ipapalit natin to. So testing muna natin to para makita natin kung gumagana. So nag-green na to. Ito yung gamit ko rito. So ayan, meron siyang uh, feed ano. So ngayon, uh, ipapalit natin yung yung ginawa ni Buds. Ito. Papalit natin itong rekta. Um, papalitan lang natin. Maglalagay lang tayo dito ng F P V cable, ah, ano, ah, Vista cable. Kasi walang Vista cable to. So doon natin ilalagay. Ah, para rekta, ano na, wala na solder solder. Ito na rin. Guess sakto naman to. Ayan, positive, negative, R X T X.
Ayan, so ito yung, ito yung galing kay Buds. Ito yung nakalagay. So, itong nakalagay, anim yung wire. Yung kay Buds, apat. Okay? So, ito, set aside natin. Ito yung kakabit natin. Ayan, so ito na yung kay Bud. Ay, kay Bud. Yung ginawa ni Buds. So, apat yung wire. Yung isa, ayun yung anim yung wire. Okay, so ayan. Naikabit na natin. Uh, pwede na tayong maglagay ng power para para pwede na natin i-bind. So, hindi kasi nakabind yan dahil kakakabit lang natin eh. So, di muna natin ipipix.
Ayan, so pula pa siya, ano? Ayan, tingnan natin. The moment of truth. Uy, nag-bind. Meron. Ayan o, yung mga tools. Okay, good job. So, proceed tayo. Uh, fix na natin and then lipad.
Yes. Yan, so gumagana siya, no? Ang hirap lang ito itapat sa camera. Yan, so proceed tayo sa testing. Yan. Ayos.